Unya guys, ako karon di diri parang hindi kay nako iko anong bunganga ko kasi ang sakit mo, masakit ang ngipin ko, guys. Basta salamat kay sa inyo ha, sa lahat ng kaibigan ko. Maraming maraming salamat. Thank you so much, way kaputulan. Salamat kay sa inyo, friends. Salamat yun sa pagpunta ninyo, guys, sa ano, nakakita ko sa inyong mga comment. Maraming salamat sa inyo, guys. Sa mga silent viewers nanonood sa mga short video ko, maraming salamat. Sa lahat ng nanonood, maraming maraming salamat. Let's go na ta, guys. Samahan ako ninyo, guys. Atong tan-awon ang mga video nga na-videohan ako, guys, doon sa ano, pagpunta
Sa lakad ko ganina, dinala ako sa friends ko. Ito ang nakuha kong video, guys. Ang sarap ng ano, mga ulam nila kasi mayroon daw silang ano, celebration, pero hindi na ako nagtanong kung anong celebration kasi dinala lang ako sa kaibigan ko. Yung ano, binibidyohan ko. Nag ano naman ako, nananghid naman ako sa kanila, guys. Okay lang sa kanila, guys. Pero karon ngayon nag voice over lang ako kay mayroon namang music sa ano, may ano, nag-istorya ako pero akong gi ano, gi padagan pero mayroon mang music. So nag voice over ako ngayon. Natanawa ang ilang mga sudan, guys. Lami as ilang mga sudan tinuora, guys. Pero kanong ano na, nakakain naman ako, nakatikim naman ako yan, guys, kasi ano, pinakain man kami pero hindi na ko nagpakita nagkain kami. Sarap kay ilang sudan, guys. Nakatikim ako sa lahat, guys. At ako lang gining videohan, guys, kay nananghid ko nga akong i-YouTube. Ni ana ni sugot ra sila, guys, kay ano, parang may video ko na pa sila manok ay na, niluto sa apoy. Sarap kay, guys. Murag Thanksgiving man siguro ni, guys, sa ano, sa anak nila, guys, na ano, naka unsa ba, nakagraduate siguro. Hindi man ako nagtanong, mahiya naman ako. Wala man kasali dito sa mga bisita. Nagsama-sama lang ako dito sa friend ko para pag-video sa mga niluluto dito sa ano, mga ano, mga luto-luto sa mga nagluto. Ah, kana siya ay sarap kaya siya, guys. <coughs> Excuse, guys. Sarap kaya na, guys, lalo na kamatis. <coughs> Excuse. Paborito ko yan, guys, ang ano, ganitong inana. Sarap naman. Hindi ko nakaano, nalakansi sa biyahe, guys. Mayroon man akong video. Oh. Na mao ni ang ilahang mga sudan, mga ulam nila, guys. Oh.
Mayroon naman silang ano, hinahanda silang lamesa pero hindi ko lang binibidyohan doon. Andito na lang ako nag-video-video. Wow, na lamias isda. Ah, kasag. Lami kay na. Wow, lalo na yan oh. Sarap. Di ba guys? Sarap. Pero nakatikim ako sa lahat guys. Sa totoo lang nakatikim ako. Basta shout out lang ko sa lahat ng friends ko, mga kaibigan ko, mga ano, mga silent viewers, mga supporters ko. Salamat kay ninyo guys. Ay, maraming salamat. Basta shout out lang ko sa lahat ng ano, vloggers sa White World. Shout out. Di ako dire, hindi ko nalakansi sa biyahe eh. Shout out ko, silent viewers, subscribers, supporter ko. Maraming salamat. Basta ka viewers, shout out. Sa nanonood sa mga short video ko, maraming salamat sa inyo guys. Salamat jud kaayo ninyo guys. Way kaputulan ang pasalamat nako sa inyo guys. Nadi. Tanawa ra gud ning ilang mga sudan guys. Ang dami namang ulam nila guys, no? Ang daming-daming ulam nila guys. Pero kani hindi ko alam kung ano yan. O binidyohan ko lang guys. Kay okay raman sa kanila pag video ako. Kani sarap ana guys. Ang sabaw ana sarap kayo. Tanawa lalo ng okra oh, may mais pa. Yan, but hindi man ko nakatikim yan guys. Bali ayaw ko kung itong budbud oh. Sarap pa suma nila guys. Sarap kay kayo. Mayroon pa silang puto guys. O, tanawa guys. Sarap. Kalami naman oy. Mao nang mga paborito nako nga pagkain kana bitang ingon ana nga kuan kanang naay mga pagkain nga walay masyadong mantika. Mga katulad nito oh, sarap to. Lalo na sa kamatis niya oh. Inihaw na mais. Sarap lalo nang may ano, nilagang mais oh. Lami kina guys. Ang sarap naman sa mga niluto nila guys eh. Ngayon, hindi ko magmahay sa ano, sa kaibigan ko, sumama ako sa kanya. Tanawa guys. Oh. So, naka-video ako. Sus, kalami sa bulad eh. Paborito ko. Bulad na, star apple ay. Lami sad kaayo, sarap, yummy yummy. Lahat ng pagkaon nila delicious, yummy yummy. Oh. Mayroon sad silang kuan guys na orange. Sarap kayo guys. Ang sarap naman. Wow. Sarap naman. Mao nang nag voice over na lang ako guys kay may music man gud ni diay kay nag ano may istorya man ta ko ani sa actual nga nag-video. Nga lalo na sa talong oh.
Sarap ng talong. Ganahan ko sa talong guys, no, kuanan og itlog. Nya ganahan sa ko isugba lang. Wow, lami. Nya may avocado sad ni sila guys. Na ang kani silang ila nang ibenta. Daghana daw sa avocado nila, kalami gid oh. Ha. Kana, ang daming avocado. Yan, mayroon din silang isda. Ilahan ang kinuha ang isda guys. Mangmingwit o unsa na, mangmasol o unsa ba. Basta kay kani ilaha ra ni kinuha. Lami kay na siyang isda nani, lalo na isugba, inihaw. Ha. Nilagang mais. Pakita ko na ninyo guys. Thank you everyone for watching ka viewers. Thank you everyone.